Wala ka pang tubig. May tubig ka pa ba? Wala na rin, oh. Saan ka kumukuha ng inumin mo?
Wala, walang tubig kuminsan eh.
Bukas kaya yung tubigan doon? Kuya, may magde-deliver ba sa inyo ngayon?
Saan kayo?
Kay Tatay Manuel, anda.
Yung pinapanood ko sa vlog mo?
Oo, oh, ayun, nanonood pala si Sir, oh, shout out.
Oo.
<laughs> Ano pangalan mo, sir?
Nag-shout out, Billy.
Billy, yan. Shout out kay Sir Billy. Kayo may-ari dito, sir, sa S M B.
Oo.
Yan. Dito ko kasi binilan si tatay noon ng ano, ng galon.
Ganon, oo.
Ngayon, pag, pagbisita ko sa kanya doon, wala siyang tubig ngayon.
Alala ko yun. Mm. Wala.
Oo.
Ay, kawawa naman.
Eh sabi ko, puntahan ko nga doon sa puntahan ko nga doon sa S M B, baka sakaling bukas sila, babayaran ko na.
Sige, pahanap ko. Mm.
Babayaran ko na.
Mm.
Kahit yung galon, kahit isalin nyo na lang yung tubig doon.
Sali na lang. Hindi, dadalhan ko na lang siya doon.
Oo, oo, tapos isasalin na lang.
Oo, sasali na lang. Mm.
Eh, bayaran ko na lang, sir, kasi kawawa si tatay, walang tubig.
Di ba mo na lang. Ako na lang ano. Sabihin ko na lang sa kanila, bro. Mm.
Oo, sige, sir.
Okay, okay na.
Ayan, sir.
Hindi, okay na.
Ha, hindi.
<laughs>
Kasi para sa ano yan, ah. Tapos yung sobra dyan, sir, bigyan mo na lang sa magdi-deliver.
Eh, sorry, deliver. Thank you, ah.
Oh. <laughs> Sir, salamat ah.
<laughs> Oo.
God bless. Pinapanood pala tayo ni sir.
Napapanood ko yan. Oo, follower mo ako eh.
Ayan, God bless eh, sir.
Okay, thank you.
Yan, oh, shout out kay sir.
Uh-huh. Mm.